Ang unang bakas ni Kanoypi. Ayan. Kita nyo mga Kanoypi. Dikit natin to. Ayan. Ang huling bakas ni Kanoypi. Dito natin ididikit yan sa baba. Andyan na sa baba mga Kanoypi. What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes mga Kanoypi, may pasok na naman yung mga estudyante. At palabas pa lang tayo. So yan, at na-upload ko na yung video na nagbakas ako kahapon. <laughs> Exciting pala yung mga Kanoypi. At hopefully na may makakuha sa dinikit kong ano, bakas. Tatlo lang yun mga Kanoypi. At yung dalawa, or dadagdagan pa natin yung dalawa na yon para ano, mas marami pa tayong may bakas mga Kanoypi. <laughs> Maganda yon. Para yung mga hindi ko nabibigyan ng sticker, makakuha. Ba? So palabas pa lang tayo mga Kanoypi. Papunta pa lang tayo kay Mia. Okay? May baon na ako ng tubig dito eh, para hindi mauhaw. Okay. Andiyan na si Mia mga Kanoypi. Ayan. Labas ko lang. Ayan, punasan lang natin yung ibang parts ni Mia mga Kanoypi, para matanggal yung alikabok. Yung iba, doon ko na sa A G L pupunasan eh. Ayan, punta tayo dito kina Auntie Lisa mga Kanoypi. Hindi ko naintindihan kasi yung ano, yung sinabi niya kahapon kung anong oras. Malihita kante. Walante.
Oy, kaya pagkat ka nagiti paano yung islan.
Ayan mga kanoypi, nandito na tayo. Wow. <laughs>
Pangato nga ta ako hindi.
Walang tay.
Kinadya spaghetti. Pag tinunon datan, mabalin. Pag pinagsapat ka na.
Umutin da kita, kung kumarti bakti dapat Domingo, Sabado, ang pareha.
Agita basura ang
Oy.
Ay, Toto! Toto!
Hoy, hoy, hoy.
Ni.
Tinatapan ko po kasi baka makita na.
Go.
Bakal niyo atin ah.
Nagadumantay.
Mm.
Ayan, binigyan tayo ng tea.
Saan tanda na naglag na.
Sir, may hatid kami, mga pagkain.
Dahil nga, nagkapitan tayo. Nakalipas ko ka, alam mamagna ka na eh.
Wen.
Mauna ka na doon, Mika, tuyupin mo yung room niya. Happy spaghetti.
Ay, ate, antay.
Ako na, i-open mo na yun.
Nya pa, antay.
Yeah, ay, akin ate nga na ba nga dito?
May isang bikaw.
Ano? Hmm.
Ayan, ato, spag...
Ate spaghetti.
Spaghetti. Ay, so natin Tagalog antay.
Uy.
Nasa pa gawin niya.
Oh, be, pasok mo na yung dala mo, tabaka na ano dyan. Eh. Medyo i-open mo pa, dahil spaghetti hindi kahit ano ang unay nga mabayaran nga nakasirla. Tanggalin mo yung tali. Uy. Tara na doon sa room niyo.
<laughs> Ay, halos sa amin nga estudyante, damo bit-bit nantay.
Uy, amin-amin ba?
Met mo niya.
Hmm.
Ay.
Oh, teka tayo mamamasahe ako kay Kuya. Ano kabila ko?
Antay, thank you spaghetti ah.
Wow. Wala pa yan, natin kabila ko na dito sa akin. Teka na, dali.
Ay, ina, nangikabila ko nga di kwarta ko. Ay, ito gayam bang. Ito, nasabaw ito, nauna yun.
<laughs> Sige, antay.
Ito no bigat ko di kwarta mo ah.
Wen.
Tala pa dyan si anak ko ni.
Uy naman, oh.
Ay, Eman, dito ka. Upo ka dito. Tabi ako ng pagkain daw.
Ayan, mga kanoypi. Natid na natin sila Auntie Lisa dyan sa Central. At binigyan pa tayo ng spaghetti na ano, pagkain. Siyempre, kumita na naman tayo ng one hundred pesos, mga kanoypi. Hanap ulit tayo ng panibago.
Ay, papel na mo di madang mamata.
Sige.
Awan tigwa.
Awanti na po kao. Ayan, mga kanoypi, may pasahero tayo. You see you, tara. You see you. sixty.
Ang unang bakas ni Kanoypi. Ayan. Kita nyo mga Kanoypi. Dikit natin to. Dito sa poste na yan mga Kanoypi. Didikit natin. Timingan natin. Ayan. Dikit natin dyan. So yan. Yan yung papuntang U C U. Dito natin dinikit. Tabi ng kantin. Unang bakas. Hanapin nyo na lang doon mga Kanoypi. At just comment below lang kung sino man yung nakakuha.
Gagawa kami ng motor ng kasama namin.
Ay nang hindi ko to.
Ito yung mekaniko namin. Kung unang buka.
Oh, ito na eh. Sakto.
Oh, ito.
Sakto, sakto.
Oh, napanan.
Paano lang mo muna gabi?
Di mo isirek dito inay.
Eh, Anan.
Ano lang ka lang?
Ay, sir, mamaya.
Haan.
Nagalas, makakot na naman sila eh.
Iko ay tatambutso.
Masinit.
Ilisod yung titambutso.
Ini siya.
May nalaling ka tumutin na po gamay.
Adda ka lang mga mitir.
Uy, tatalamak eh.
Agsaw kami namin.
Bakit na masinit malay, na may malay ang kanya.
Sige, kasanan, kasanan.
Ah.
Ay, kay, kagabi, nagalas, nagalas.
Ang nagalas angkol.
Nagalas bala lagi ko na.
Nagalas bang kalapa mo?
Apan, ap, uh, gaya mo kini.
Nagalas. Tatala tumulong ng kilmo atong dito. <laughs> Pinagsisigarilyo.
Ginagawa yung isang motor. Ang daming mekaniko.
Tigwa mo tanay, oh.
Kaya ngayon ka, blacklist mo amin na lang ay.
Binaklas.
Yung gina.
Mekaniko ka raw.
Namnamin sa mga niramunot.
Anya, eh, naanti ko na eh, kami ito na eh. Ata, yung ibang laso na.
Diyan nila kay bungko ng tubag kami ka.
Ata, na naggalas
Ano ito, ito nan.
Nadanggal na tayo pagkawitan na.
Ang dami ti, ang dilak na ngay.
Katamaji tornilyo ka na kan sa mo yung sulo.
Tinangal.
Ito, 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 ito.
Ta.
Tata pagawa na sila.
Ako.
Taltal na kata.
Ay, bayadan niyo pwede kabili ka?
Ah. Ayan mga Kanoypi, iniwan na natin yung mga kasama natin dong tricycle driver na nag-aayos. Sunduin ko lang si Auntie Libby. Pupunta dyan sa ano, sa temple.
Ayan. Ah. Di, nandyan lang ako sa labas.
Bye, Nay. Bye, I love you. Bye. Yeah, thank you.
Hindi nalagay niya na to. Ay, ko na, niya na to, sinti mo.
Uy, nante.
Kaya kunin mo sa swerte.
Five cents.
Ay, five. Five data. Kita yung cellphone ko. Apay, ada, ada nga tati, yung bati na nga ay misis ko na. Okay. Thank you.
Uy. Ang kumanakuan ti orasan data kami sa ango.
Sabi ko, ah, nagtaol-taol di aso, ay, adad, adad, isabali ako mo ko na.
Kukun mi gamin di clutch na di motor na.
Oh. Oh, pero well. Nadags na dabag ko tata. Adad taligaw na kami.
Ah, uwi nante.
Okay, ito yung maganda. Nagkita sa nga litrato na ito, litrato taman tani duyaw tatabado.
Ah, di. <laughs>
Iya dahil sa tricycle ito dayaw mo data. Ano, diba? Litrato din. Ni susok, parpareho tagayang maduyaw.
Uwi.
Nga pa nga. Aguma kang palitato tawan ti kastoy di Amerika.
Panay trabaho nga sigo dante.
Yeah. Sunod to di camera dito.
Ito ni.
Ito. Mm, sige.
Uh, picture kayo.
Ito to. Ito. Ito, alam, alam sa tricycle.
Uwi nante. One, two, three. One, two, three. Alright.
Pantalon.
Oh, po, madam. Kuha lang ako ng cart, madam.
Oo, tapos pirma. Kailangan na pirma yun, di ba? Tatlong pirma sa A T M. Oo, sir.
Oh. Ilalagay na rin. Madam.
Mag-e-erran ako, magpapalit ako ng contract sa Globe. Baka matagalan ako.
Sige po, ma'am. Text nyo na lang po ako, madam.
Oo, baka, baka mamaya, pagsundo mo, saka mo, o kaya sunduin ako bago yung mga bata, I don't know.
Opo.
Kasi matagal sa Globe eh. Magche-change ako ng contract.
Message nyo na lang ako sa Facebook ko, madam.
Oo, pero most likely baka sunduin mo yung mga bata tapos kami.
Ah, sige po.
Okay?
Opo.
Kuya.
Sige po, madam. Ayan, nakalis na yung mga sinusundan kong tricycle, mga kanoypi. Nakapagkarga na yung dalawa. Tayo naman na yung ano, kakarga. Yung bakas ko dito kahapon, mga kanoypi, na isa, wala na. Wala na. Wala na dito, mga kanoypi. Nakuha na. <laughs> Hindi ko lang alam kung nakuha na rin yung nandun sa amin. Ayan, may pasahero na tayo, mga kanoypi. Ay, madam.
Kuya, hatid mo nga ako sa ano, sa Ra- Bo- Royal Bamboo Spa.
Saan banda yun?
Doon sa may Nancamaliran ba yon?
Ah, sige.
Yung massage stand doon?
Ayan, mga kanoypi, nahatid na natin yung pasahero natin dito sa ano, Bamboo Spa, dito sa Nancamaliran. Ayan, nagbigay naman ng seventy, mga kanoypi. Alright. Ayan.
Ay, alas dos, alas dos eksakto nga rin mo na nagsukatag pa. Oh my goodness, puto ka na.
Wala nakaturog kayo nante.
No. Ah, tumutulong ako jay, jay may sangat.
Ay, hindi nakatulog ako. Yeah. Makagatan.
Uwi na.
Kita kumabot ka. Thank you, anak. Ano na nga
Antay.
Ano da nga dati Eric ito, inya, ipakanda ti manok niya.
Baka ipabayo da ah.
Inya.
Kabayo da.
Ay kabayo da. Kadi. Wala. Di pa naka inya na diyan nakabato. Hindi nga narinat nga.
Madino kuha matan ka da mati saan na jay ko agbayo.
Ah. Ay agas usar ka ti kas ya ti nalapan kas ya.
Uy, nantay.
Nadadagarto na dito. Ikang kanto, ikang ka. Lagi kas yan nalapad no pang pang drive.
Uy. Dagamin ti ko sarming ko so nga ko.
Iya, ikang kanto kas ya.
Uy.
Nalap, nalapad ah dati kas. Motor sa tayo bino pabalin mo dito.
Uy. Mabalin siguro man.
Iya. Ila iya lang ito.
Sige, antay.
May bayan box.
<laughs>
Kwento na man na.
Uy, nantay.
One. Thank you.
Uy, nantay. Thank you, Mike. Ayan, mga kanaypi. Nahatid na natin si Auntie Libby. Yan sa kanyang inuupahan. Nagbigay naman ng one hundred pesos, mga kanaypi. So, pila ulit tayo dyan sa ano, E G L. Yung pa. Kunin na natin yung isa pa. Ay, dalawa. Sir, da pasaheros.
Tara.
Kuya, magkano dun sa ano?
Saan?
Sa Kalabaw? Sa Kalabaw, Kalabaw.
Ha?
<laughs> Sa may Kalabaw, po.
one six eight?
Oh.
thirty lang.
Tarenta po isa.
Kalabaw.
Yeah. Alam niyo po ba yung ano? Yung Dilan Paurido?
Dilan Paurido?
Sa likod ni ay, Councilor Warren. Alam niyo ba doon?
Wa. Dito ata.
Dagdagan na lang namin, kuya. Magkano?
Saglit. Ayan mga kanoypi. Natid na natin yung pasahero natin galing E G L dito sa may Dilan. Nagpadiretso na sila dito mga kanoypi. Nagbigay naman ng one hundred pesos. Ayos, nakakahabol. Kahit pa paano. So dahil nakapaghatid tayo dito sa Dilan, iwan na natin yung bakas nating isa dito. Ayan. May nag-comment doon sa ano sa video ko kahapon na sabi bebente nga lang daw yung ano, yung binigay ko. At pasensya, yun lang nakayanan ko eh. <laughs> So iwan natin yung bakas natin dito mga kanoypi na isa. Gilid lang tayo dito. So ilabas na natin yung nag-iisang bakas ni Kanoypi. Ayan. Ito. Ididikit na natin dito mga kanoypi. Saan natin kaya iwan to? Doon sa may poste. Alam ko na. Ayan, idikit na natin dito sa may poste mga kanoypi habang wala pang tao. Ayan. Ang huling bakas ni Kanoypi. Dito natin ididikit yan sa baba. Andyan na sa baba mga kanoypi.
So, kunin nyo na lang dyan. Dito sa may dilan mga kanoypi. Ayan, bahala na kayong kumuha dyan. Ayan mga kanoypi. Daan tayo dito sa humihingi ng sticker natin na nag-message kahapon. Ayan. Eh. Kalyanti nga eh. Ay. Te.
Sino?
Spanyola.
Ay!
Ay.
Ay! <laughs> Yung ano ko?
Sticker.
Sticker.
Sige ate.
Thank you ah.
Thank you.
Sticker ti Noypi. Vlogger.
<laughs> Na, naka-vlog kayo.
Apa yung duduwa joke?
<laughs>
<laughs> Sabi ka.
Sige ante.
Ah, sige.
Ah, okay na ante.
Salamat ah. Ah, ah.
Ay.
Dito.
Pati ito madam.
O, dito na rin yan. O, okay na yan. Lahat dito.
Bigas. Sa taas na to. Boss. Dance cut.
Ang nilalagyan ng ano ng buhok ng pusa. Yung supot.
Asan ba? Bumalik na sila. Ayan, dali yan, siopaw. Ito pa. Ang tawag dito. Ito, siya, siya nang kumuha. Okay, dok. Eko. Pasok na rin. At si Ruel na ang kukuha sa akin. Pagod ako, Ruel. Thank you, anak.
Sige po, madam.
Kumusta si Nanay Evie?
Ayos naman po, madam.
Kasama na yung one hundred ng mga bata dyan.
Apo.
Okay. Thank you.
Sige po, madam. Ayan mga kanoypi. Naihatid na natin si Madam Luz dyan sa, ano, sa bahay nila. At maraming binili na naman. So yan, hanap ulit tayo ng pasahero natin mga kanoypi.